Muffins, carrots muffins.
Guys, ito na yung final uh, try namin sa aming takoyaki. Takoyaki special na uh, authentic talaga yung lasa niya. Dahil kay Bossing, kay dahil sa chef namin, ayan siya talaga.
Japanese authentic takoyaki.
Professional chef talaga, international. Galing sa Qatar. Ayan. Bossing, say hi. Arigato. Ayan na.
Dapat malinis, ano?
Tatanggalin talaga yung mga ano niya. Ayan, medyo nag-golden brown na siya. Malapit nang hiyain.
Ngayon, ilalagay na rin natin sa ano ito. Itong bonito na ganito. Sir.
Okay, oh.
Pwede po. O kahit rekta nyo na lang po siya, naka-vacuum seal naman siya dito eh.
Kahit hindi siguro, okay naman siguro dyan.
Tapos, ganun natin na lang.
Tapos puti-puti na lang
Oh.
Oo, i-freezer.
siguro.
Basta sa freezer lang dapat.
Tapos, lagyan ng ipit.
Oo, mas, mas ano pa nga yata yan eh.
Tapos, ilalagay sa freezer to.
Mm, opo. Kung matagal nyo ba pong hindi gagamitin, tapos kuha-kuha na lang po kayo ng kakailanganin niyo.
Kuha-kuha na lang. Oh.
Kung kakasya sa freezer.
Oh, ganyan oh. May freezer na pa isa doon eh.
Chest type po.
Kasi yan doon eh.
Hindi kayo maamoy ang pizza doon?
Hindi po.
Pizza.
Hindi, sarado ito eh.
I-seal nyo na lang
Oh.
Sarado, okay.
po siya.
Ay, tapos si plastic pa rin na rin eh.
Nakasil man siya eh.
Di ba?
Oh. Nakasil yan oh. Mayroon tong zipper din eh.
Mm.
O, tapos nakaganito.
Ah, may ziplock yan? Ah, yan pala, okay.
Hmm. Ang kailangan na lang yung ipit.
Ipit na lang. Oh. Meron dito eh.
Masyadong firm na to.
Pengi. Pero hindi siya maano. Dalawa. Ito pa rin ginagamit mo lang bukas.
Hmm.
Okay.
Ano po, lagyan na natin ng sauce.
Oh, sige, ito na. Ganda na ng presentation. Ito na guys, final touch ng kanyang takoyaki special. Authentic Japanese takoyaki.
Pamimigay niyo ba ito, sir?
Oo. Ikaw magdala ka?
Ayoko po, ayoko. Tawa na po ako.
Eh, mga kapitbahay namin, wala sila eh. Nagtataka ngayong Friday eh. Nasa labas siguro. Ito nang tawag dyan, bossing.
Siguro, pag
Ano?
Yung may tindahan.
ano, aonori po.
Alnori. Aonori. Ayan o. Oh.
Kanina lang po siguro kung konti. Baka dadala na lang ako doon sa mga ano dito.
Mm. Ito naman ay bonito.
That's no bonito place.
Ano sa, ano yan, Japanese? Yung bonito flakes?
Ah, Katsuobushi po.
Katsuobushi.
Mm.
Ayan.
Katsuobushi. Katsuobushi.
Ano po?
Yan, nakasil na rin yan eh.
Okay. Thank you for watching.